Alam mo ba na hindi lahat ng cooking oil na nakikita mo ay bago? Sa ilang lugar, ginagamit ang tinatawag na recycled oil o mas kilala bilang gutter oil. Paano ito ginagawa? Kinokolekta ang mga tira-tirang mantika, pati na yung mga galing sa lababo ng mga kainan at food waste. Ilalagay ito sa malalaking drum at pakukuluan. Habang tumataas ang init, unti-unting lumulutang ang mantika sa ibabaw. Doon nila ito kinukuha gamit ang malalaking sandok. Pagkatapos, dadaan ito sa maraming proseso, paulit-ulit na pagsasala, paglipat ng lalagyan, at paglalagay ng kemikal para mawala ang mabahong amoy. Sa huli, ang dating maitim at maruming mantika, nagiging malinaw na parang bago. Kadalasan, ipinapackage ito sa mga walang label na container at ibinebenta ng mas mura kaysa sa regular na mantika. Dahil mura ang presyo, mabilis itong nabibili ng ilang maliliit na kainan o food stalls. Pero ayon sa mga eksperto, ang labis na paggamit ng ganitong mantika ay maaaring makasama sa kalusugan dahil maaaring may taglay pa itong mga nakakasamang substance kahit pa dumaan sa proseso. Kaya mahalagang maging maingat at mapili tayo sa kung ano ang kinakain natin dahil hindi lahat ng mukhang malinis ay ligtas para sa katawan.